Hey, what's up mga kaluds? Maglalakad tayo ngayon tungo sa trabaho natin. Kasi alam nyo guys, sabi ng DOH, mainam daw ang maglakad kaysa mag sakay ng jeep. Alam nyo na, ang mundo natin ngayon ay maraming nang nagka-COVID, kaya naglakad lang ako papunta ng trabaho. So guys, itong lugar namin sa Davao, ang dami na kasing na positive dito sa Davao, kaya nag-ingat na po ako. Daming nagka-positive dito sa Davao mga Lods. Mahirap na. Mahirap na tayong magkasakit ngayon. Kaya kahit mainit mga guys, tinitiis ko para safe yung katawan natin. Alam nyo guys, malayo po yung lalakarin ko, siguro mga 1 kilometro pa para umabot ako sa papupuntahan ko. Masyadong mainit guys. Mabuti na to para iwas COVID. Sabi kasi ng taga DOH, mas mainam daw ang maglakad para di tayo maano ng COVID guys.
Lugar namin sa Davao guys. Masyadong mainit ngayon. Siguro malayong malayo pa guys. Siguro mga isang kilometro pa yung lalakarin ko. Hello ma'am, musta? Grabe guys, masyadong mainit guys. Pinagpawisan ako guys. Yan guys, hanggang dito na lang po yung video ko. At sana nagustuhan nyo po. If you like this video, please like and share. And don't forget, subscribe.